Ano, grabe oh. So what's up mga paps? Another video again, and eto na yung continuation ng ating Cafe Racer rebuild na after ng katagalan ay ngayon lang natin upload. So nakahanap na tayo ng fuel cock. Ito, itong fuel cock na to, nakahanap na tayo, pero wala pa rin tayo ng carburetor uh, insulator. Pero focus muna tong part two natin sa paglilinis ng tangke kasi siya yung pinaka may malalang sitwasyon. Kung makikita natin, buksan natin to. Ang tigas, yun. Diba? Pagugot pa lang sobrang tigas na. Then kitang kita na may kalawang yung tangke. And then eto, pakita ko lang yung itsura mismo ng tangke dito sa maliwanag. So ayan yung loob ng tangke natin. Sobrang may laman pang konti eh. Ayan. So ito yung itsura ng loob ng tangke natin. Kung titingnan natin, hindi yan yung itsura ng normal na tangke kasi grabe yung kalawang. So ang goal natin ngayon eh malinis natin yung mismong loob ng ating tangke para maging uh, okay na uli na malagyan natin siya ng gasolina. So ganun pala talaga kapag uh, nagkakaroon ng kapag hindi natin ginagamit yung motor natin at nabibilad sa ulanan, normal daw talaga na magkakaroon ng uh, tubig sa loob, lalo na pag hindi naman puno yung tangke natin. Ayan. Tapos ngayon, di ba nilinis natin, binaklas natin ito nung nakaraan, tong fuel cock na to. Ngayon naman, ayan oh, medyo may tulo siya. May basa na siya. So feeling ko tumutulo na. So subukan kong buksan. Then i-drain na natin yung mga nakala, eh, mga natira na gasolina bago natin linisin yung loob ng ating tangke. Hawakan mo nga bro. Saglit. Kailangan ma-empty itong tangke. So ito na yung pagbaklas natin ng fuel cock. Dito na, dito na natin dinahan-dahan na uh, tanggalin yung laman, ubusin. Yan. So tsagain lang natin to hanggang sa maubos yung pinakalaman niya. So ito yung itsura nung natanggal na natin. Uh, kalawang na may konting gasolina. <laughs> So yan, tapon na natin to kasi sobrang baho na. Then parang may grime-grime na siya. Ayan. So medyo may grime na siya. So hindi na natin patatagalin to. Uh, tapon na kagad natin kasi mabaho. Uh, natapon na natin. Then ang next natin gagawin siguro sa ngayon ah, uh, i-ano lang muna natin. So bubuhusan ko lang ng tubig para mawala yung mga natirang uh, dumi sa loob. Then makita natin kung gaano kadumi to. So yung pinaglabahan yung ginamit ko para lang mag-empty out yung loob o yung mga gasolina na mabaho. Tapos dumiretso na sa kanal. So ito muna una kong gagawin. Refill lang ng refill. So hindi naman tayo kinakabahan na baka lumala yung kalawang kasi tubig nga to. Kasi ang gagawin naman natin eh patutuyuin naman natin. So buhos lang ng buhos. Tapos hindi pa natin sinasauli yung sa fuel cock, kaya nagde-drain lang din siya. Yan lang muna gagawin natin para lang ma matulak na matulak yung kalawang. Ayan, tuloy-tuloy lang to hanggang mamaya. Tangka mo.
Ano, grabe oh. Kita ba?
Ay, natakpan ng tapo mo.
Uh, ay. Ah, lagyan ulit natin. Refill. Then, ano, ano, lagay lang ang lagay hanggat hindi naubos. So, para mas makita natin, tanggalin natin. Ayan, so ito na lang muna. Kaya, kasi nalalaglag. So, uh, nire-refillan lang naman natin siya ngayon ng fresh na tubig naman. Uh, ayan, para mas makita natin ng malinaw yung mga nalalaglag. So, mas marami pang nalalaglag at tuloy-tuloy pa rin yung nalalaglag na mga kalawang. Maraming process para magtanggal ng kalawang sa ating mga tangke. Uh, merong gumagamit ng vinegar. Pupunuin ng vinegar, lalagyan at uh, lalagyan ng mga, mga bolt sa loob para pag inalog, eh, makakaskas ng bolt yung mga kalawang sa loob. Then, uh, after i-drain, yun nga mas matagal siya kasi two, two days mo siyang ibababad. So, yun yung isang process. Then, re-rinse mo siya sa baking soda. So, ito namang isa na gagawin naman natin is yung pangmabilisan lang. So, i-rinse natin na i-rinse gamit yung uh, W D forty. So, yun. Ah, mamaya na kung anong magiging kalalabasan nito after natin ma-drain at mapatuyo yung loob ng tangke. Ito, uh, ito na kagad yung resulta ng ginawa natin. So, luminis na kagad siya. Ganito pa lang. Pero may mga uh, konti pa. Yan naman yung tatrabahuin natin next. So, yun. Uh, tuloy-tuloy lang natin gawin. At i-clear lang natin yung loob hanggang maging clear na siya. So, yun. Ito na yung ating tangke. Pagtapos natin siyang uh, linisan, then uh, uh, tanggalin yung mga ibang dumi. So, marami tayong natanggal na kalawang. Maliban dun sa pagtanggal natin ng gasolina kanina, eh marami natanggal na kalawang. So, ngayon, dahil binasa natin ng tubig itong loob ng ating tangke, eh, kailangan naman natin patuyuin yung loob ng ating tangke. So, gagamitan natin siya ng heat gun para ma-drain palalo o mas matuyo yung pinaka loob ng ating tangke. Gamit tayo heat gun, then i-heat gun lang natin to hanggang matuyo yung pinaka uh, loob niya. So yun, uh, gawin lang muna natin to, then uh, proceed na tayo sa next step na gagawin natin. Uh, napatuyo na natin yung loob ng ating uh, tangke. Uh, kanina, kaya, aray ko, mainit! <laughs> So mainit pa siya. Kanina, kinakapa ko tong pinakailalim. So dito ko tinitignan kung basa pa or hindi. Pero, pero okay lang naman yan. Ito naman yung susunod natin gagawin. Uh, lamigin ko lang ng konti. So yan, nagkaroon pa ng bump kanina. Nalaglag yung ating ano, uh, tangke habang nililinisan natin. Then next natin na gagawin ay gamit tong W D forty. So ito yung gagamitin natin panlinis sa loob. Konting tubig sa loob, eh matutuyo rin siya gamit tong uh, W D forty. So unahin muna natin, kita ba? Ayan. So unahin natin tong nasa bungad na ito W D forty natin. So medyo mabaho lang to, kaya pwede kayo mag face mask.
Yan. Ang W D forty, uh, ano, loosen rusted parts. So, nakakalus to ng mga kalakalawang. Isa rin siya sa magandang gamitin para sa ating tank. At the same time, hindi siya harmful sa tangke natin. Ito parang halos ubusin natin. So, ibalik muna pala natin yung pinagtanggalan natin na fuel cap. So, soli muna natin yung lumang fuel cap. Ubusin natin itong W D forty na to sa loob. Kaya kailangan may selyo to. Then, aalog-alugin natin. Balik muna natin. So, ngayon, na nabalik na natin yung fuel cap, spray na lang natin na sprayan. Alog-alugin lang natin para yung mga kalawang eh sumama. Ikot-ikutin. So yun, nakikita na natin yun, no, yung mga kalawang na na lumalabas. So marami na naman tayong tatanggalin ulit. So ngayon, after ng isang oras natin na ibabad siya, yan, naalog-alog natin siya. So medyo natuyo. Then buksan muna natin dito sa gilid. So ngayon, uh, ito na yung itsura niya. So ayun, no, may mga particle na natanggal. So ang gagawin na muna natin, eh, buhusan na natin siya ng tubig. Then tignan na natin kung matatanggal na yung mga buo-buo na kalawang sa loob ng tangke natin. Just a two. So ngayon, eh, yan, binuhusan natin tubig. Ayan, oh, naglabasan na yung mga uh, kalawang. Ayan, oh, buo-buo yung malalaking particles ng kalawang. Natanggal na siya. After natin ibabad sa W D forty. Ayan, oh, ang lalaki, oh. Tuloy lang natin hanggang mapatuyo na natin. Then yun, okay na tayo. Ngayon, uh, wala nang tubig sa loob, uh, patutuyuin na natin maigi yung pinaka loob niya. May mga konting kalawang pa din kasi nga uh, tinubigan natin. So, i-dry lang muna natin na totally wala na kahit na anong tubig sa loob ng ating tangke. So, ulitin lang natin uli. Gagamitin lang natin uli yung uh, heat gun. So, ngayon, eh, tuyo na yung ating uh, tangke. So, yan, kahit ganunin natin, wala na maingay. Then, yung loob niya, di lang kita. So, ito na yung loob niya. Eh, konting kalawang lang, pero, di ba, still, compare yung kanina na wala tayong makita at sobrang itim, pero ngayon, eh, mas okay na siya. So, yan. Ang isa ko pang gagawin dito, eh, pakita ko na rin yung nabili ko na aftermarket na medyo nahirapan akong hanapin. So, nakita ko ng fuel cap. So, ito yung uh, fuel cap niya, compare natin dun sa uh, pinagpalitan. Ito yung bago, ito yung luma. Pag pinagkumpara natin, yung laki, magkaiba. Iba rin yung pihitan. So, yun nga, dahil nahirapan tayo manap, so basta tumugma lang yung dito sa may upper part yan. So, tumugma yan, okay na yan. So, kabit na natin ngayon yung uh, itong fuel cap para dun sa ating uh, tangke. Tingnan natin kung swak itong tornilyuhan. Kapag hindi, yari, mahirapan na naman tayo manap. Inaalala ko lang dito, ito kasi luma ay nandito sa gilid. Yung, so pag nakabit yan, lalabas siya dito sa may kanang side. Yung hose, ito naman kasi nakapaloob sa loob. So, ito rin isa pa nating problema. Ito yung isa nating titignan na sana hindi maging problema mamaya kapag ka kinabit na natin yung tangke natin. So, yan. Nakabit na natin itong fuel cap natin na bago. Yan, soli na natin itong cap niya. Okay na rin to dahil nilagyan natin W D forty, eh, lumuwag na siya. So, Madali nang ikabit, madali na rin alisin. So yan. Ah, tapos na tayo sa tangke. So tabi muna natin to na hindi mauulanan. So pag-isipan pa rin natin kung ah, papalitan pa natin yung kulay nito or magre-repaint pa ba. So ang gawin na muna natin kasunod nito eh mabaklas tong carburetor insulator. So ito yung problema kung isa na sobrang tigas. So itong carburetor insulator, ito yung rubber na nagko-connect sa karburador tsaka sa ah, makina. So naman yan, nasusunod natin tatanggalin. Ang next na lang natin na gagawin para sa susunod na vlog eh ipapaayos tong carb. So ito na yung tangke. Pero after natin linisan yung tangke, ah, lagyan natin kagad ng gasolina. Then alugin na natin ng gasolina sa loob. So para hindi na mag, uh, mamuo uli yung kalawang. Then ayun nga, ang next vlog na lang natin siguro is uh, ipapaayos na natin yung carb. Then susubukan na natin paandarin itong ating Cafe Racer. Then siguro baka bilhan na lang natin ng battery na bago para makita natin umilaw yung sa likod. Pero kung hindi man, basta mapaandar lang muna natin yung ating makina. So yun lang mga paps. Maraming maraming salamat sa panonood. Uh, abangan nyo lang yung susunod na vlog. Tignan natin kung ano pa yung mga pwede natin gawin at mga papalitan natin sa ating Cafe Racer Rebuild series natin. So yun lang mga paps. Peace out.